So what's up? Good morning mga ka-Rides Moto. Today it's Saturday and kita nyo naman ng aga-aga traffic. So sabi, kahit sabihin nyo Sabado ngayon, walang pasok yung mga estudyante. Pero syempre hindi pa rin tayo makakaligtas sa napakahabang traffic kasi may pasok pa yung mga masisipag na empleyado ngayon. Diba? Araw ng Sabado ngayon pero may pasok yung mga yan, diba? Syempre, alam nyo naman, kapag isang empleyado, either mamimili ka kung ang pasok mo is Monday to ano lang, Monday to Friday or Monday to Saturday. Meron pa ngang uh, Monday to Sunday. Yan ang mga talagang mga empleyadong mga ano, wala nang tulog, wala nang pahinga. Yung mga magiging susunod na manager. <laughs> Baga parang naghahabol ng kota. Ay nako. Kaya nga tayo bumiyahe na maaga para makaiwas tayo sa traffic. Pero sabi ko nga, hindi natin kabisado, hindi natin alam yung uh, kalagayan ng kalsada every time na lumalabas tayo. So for the reason kaya traffic, kasi meron dito ano yung mga ano, mga flood control. <laughs> Sabi ng biker. Ano kuya?
Diyan yata nakatira yung mga flood control.
<laughs> Diyan nakatira yung mga taga flood control. <laughs> So sabi ni Kuya Bikers, dyan doon nakatira yung mga taga flood control. <laughs> Shoutout sa'yo kuya. Bakit alam mo yung bahay ng mga taga flood control? So may, may, may mga dala tayo ngayon mga ka-Rides Moto, yung mga gamit natin galing tindahan. So ita-transfer lang natin sa Quezon City sa Payatas. Kasi gawa ng papasok na tayo eh hindi natin siya ma-manage. Kaya ipapamanage natin sa mga isa sa mga kamag-anak natin or kapatid natin. So sana ma ano natin, ma-manage natin kahit papaano. And magawa pa rin natin mag business kahit may work na tayo. Tsaka sa mga dala ko yung cooler. Tapos meron pa sa likod. And mga magagala ng mga utensils lang naman yun. Tsaka ito laman nito yung mga frozen or yung mga soda. Yan. So hindi tayo mag-close, kumbaga parang ililipat lang natin dito, transfer lang natin kasi gawa ng hindi natin siya ma-manage doon, wala tayong makukuhang taga-bantay. Kaya lipat natin ng ibang ano, area. Malay nyo naman, di ba, mas maganda doon sa kabila. Although maganda rin naman dyan sa Caloocan. Ang problema lang is may work si may work din si ano si si Master, kaya hindi niya rin ma-manage to. Kaya subukan natin mag ano, subukan natin maglipat bahay o lipat tindahan. Ang pamagat nito ngayon, lipat tindahan. <laughs> Yan. Kita nyo naman, sobrang traffic nung kanina, oh. Pumapasok yung mga sasakyan sa isang subdivision. Uh, taga pa, taga flood control daw yun, sabi ni kuya. Uh, shoutout sa'yo, naka, naka-bike, shoutout sa'yo dyan. May nakikita ko dun R one M oh, sa kabila. Isa yun sa mga dream bike yun, R one M. Ganyan ang gamit ni Idol, si Miss Vines. Shoutout sa'yo, Miss Vines. Lagi ko pinapanood yung vlog niyan. Napakasipag na working st-, ano, student. Sana mapanood mo tong vlog na to. Eh, tatag kita, tag kita, Miss Vines, ah. Go. Sobrang ganda na talaga ng kalsada ng Commonwealth. Oh, ang sarap. Ang sarap, sarap. Ang sarap talaga kapag tinotodo mo yung silinyador mo eh. <laughs> Pero dahan-dahan lang, ride safe lang tayo. Huwag tayo maging demonyo sa, sa silinyador natin. Alam natin nakakademonyo ang bawat silinyador ng motor. Pero always remember na meron pa tayong mga uuwian. Hindi tayo nagmotor para magpakamatay. Hindi tayo magmotor para mangamote. Nagmotor tayo para magkaroon tayo ng service, magkaroon tayo ng kakatuwang sa buhay. Yan ang purpose ng pagmumotor. Ay, napakaganda ng kalsada ng Commonwealth. Grabe! Dati hindi ganito itsura na ito eh. Pero ngayon,
Wait a minute. Who are you?
kita nyo naman, di ba? Maaliwalas. Then yung mga stoplight natin upgraded na. Hindi na siya yung may countdown, ha? Nakikita niyo yung mga nag-blink-blink na yan na stoplight. Kaya lahat ng riders, no, no, lahat ng nagmumotor na kasasakyan man niya, nalalay lang tayo sa pagmamaneho, lalo na pagdating ng stoplight. Kasi hindi natin kabisado kung kailan niya magre-red, kung kailan niya mag-green. Hindi na nga siya countdown ngayon eh. Kumbaga parang mangangapa na lang tayo sa pag-blink-blink niya. Parang yung katabi mo ngayon, pag biniblink ka, hindi mo alam kung ikaw ba yung biniblink o yung nasa likod mo.
Galing ah.
So hello mga ka-RideSmoto, good morning and ride safe sa atin lahat. Kung mapanood mo to, shoutout ka lang, comment ka lang sa comment section, pa-shoutout ka, shoutout kita. Yun lang, maraming salamat mga ka-RideSmoto. Peace out.